Ang nakaraan sa Bata ni G laban sa Batang Hamog.
Ang dalawa. Ubusin niyo ang hamog. Yes, sir!
Nasaan mga kasama mo?
Hindi ko alam. Ba't di mo sabihin? Sir, nahuli si Jevin! Ano? Tara, ligtasin natin! Halika na, baka maabutan tayo ng kalaban. Sir, naligtas na aking kasama ko. Mabuti, magsanib pwersa tayo para talunin natin ang mga hamog.
Pasok!
Sir, pinapatawag niyo daw ako.
Mabuti, dumating ka. May sasabihin ako sa'yo. Anong nangyari sa kasamahan mo?
Sorry, sir, hindi ko sila nailigtas, sir.
Alam mo ba kung bakit ka pinapunta dito?
Hindi po, sir.
Pasok kayo, Andrew at Duming! Ba't hindi pumunta si Douglas dito?
Sir, hindi po siya nakapunta dito dahil nanganap po yung asawa niya.
Kaya pinupunta ko sila dito bilang kapalit sa nasawi mong mga kasamahan.
Sir, bakit niyo ako bibigyan ng bagong mga kasama?
Dahil may bago kang misyon.
Anong mission, sir?
Ito ang misyon nyo, ang mga batang hamog. Sinakop nila ang bayan ng Banakod. Sinunog nila ang mga bahay at pinapatay nila ang mga tao. At dinakip nila ang mayora ng Banakod. Ito, panoorin niyo na ang video.
Sa lahat ng nakikinig at nanonood, hawak namin ang mayora ng Banakod. Kapalit ng buhay niya, 50 million na ransom.
Tulungan niyo ako! Tulungan niyo po ako! Tulungan!
Naunawaan niyo ba yung misyon?
Yes, sir!
At obserbahan niyo ang paligid. Kung kaya niyo iligtas ang mayora, iligtas niyo. Kung makakasama si Douglas, isama niyo bukas ng misyon niyo. Umalis na kayo ngayon.
Yes, sir!
Boss, bakit mo ko pinatawag, boss?
Hindi mo ba alam bakit kita pinatawag? Sa dami ng pinadala ko sa taon, natalo pa ng tatlo.
Sila pong mga bata ni G, boss. Mga lalakas po sila. Nagsuot po sila ng pangrebelde para di namin sila makilala.
Siguraduhin mo lang na hindi na maulit.
Opo, boss.
Nakano ka? Wala lang. May mga bata ni Jay! May nakakita!
Hulihon naton! Tara!
Huwag ka nang pumalag, papatayin ka namin! Oh, hindi na!
Huwag na natin to patagalin. Patyo na natin. Papatayin na natin to.
Wag! Ang plano natin dito, mag-obserba lang.
Ug kung saan tumuli og makabuhi ni magsumbong na.
Daghan gid kayo kontra dire.
<laughs> Hadlok mga ay.
Pinono! Pinono! Pinonong batang namo. Nandito ang bata ni G humaligid.
Tawagan niya ang mga tauhan. At ikaw, bigyan mo siya ng tauhan. At sumama ka sa akin. Boss.
Ha? Nawala yung kalaban!
Nasa na? Malayo na yata yun, di na natin yun mahahabol.
Ito kasi hindi mo pinatay.
Abay, masisiyan ba tayo dito?
Oo nga, pero dapat maging alisto tayo.
Pakawalan niyo ako. Ano bang kailangan niyo sa akin?
Bantayan nyo ng maigi yan dahil yan ang pinunta ng mga bata ni G.
Opo, boss.
Wala na tayong magagawa sa pagtakas ng bihag. Ito ang plano. Ikaw, Andro at Doming, pumunta ka sa Bisto at ako naman pupunta sa Bispor. Baka nandun yung Mayora. Ikaw, Douglas, alalayan mo si Andro at Doming ng sniper mo. Alis to tayo dahil alam ng mga kalaban na nandito tayo. Malamang nakapagsumbong na yung bihag. Kung may makakasalubong man tayo, papatayin natin kaagad. Sige, mauna na ako sa inyo. Mag-iingat kayo.
Sige, mag-ingat ka.
Douglas, mauna na muna kami sa inyo.
Oh. Sige, mag-iingat kayong dalawa, Doming at Andrew.
Dubay, nakdama og bomba.
Dili man na bomba, tae man na.
Walang hiya, napakaraming kalaban.
Ah! The place, buisit!
Mga batang hamog, magsikalat kayo! Mga bata ni Jay! Ingat, Andro!
Hello, Douglas.
Hawa na mo dira! Marami akong nakikita kalaban.
Sige, mawa na mi.
Oh, hello, Douglas.
General, General! Si Douglas to. Humihingi kami ng backup. Maraming kalaban dito sa Banakod. Alanganin kami ang buhay namin.
Sige, magpapadala ako ngayon.
Maraming salamat, General, kung ganun. Masubukan niya kung gaano kagaling tong sniper na to. Tanginang helmet na to, hindi.
Atras, atras, atras!
Ang galing!
Mga hayop! Mga bata ni G, nasa na kayo? Kami pinadalang back up nyo. Nandito na kami sa damuhan ng Banakod. Ito ninyo.
Pare, bumba! Pare, mauna na ako sa inyo.
Huwag kang malikot, tutulungan kita. Okay na, dahan-dahang hakbang.
Kamusta yung tama mo?
Kaya pa man.
Wow! Mabuti pang humiwalay na lang ako sa inyo para mas madali ko silang makita.
Sige kung ganon, pero mag-iingat ka.
Mga backup, naririnig ko sa bandang kanluran yung mga putok. Nandun siguro sila. Pumunta na tayo doon.
Okay, sige, papunta na kami.
Para mapunta dito ng mga backup. At ninyo.
Tara! Tara! Yes, sir! Watay, pinusila, isumbagay ta.
Tayo! Minanalaman ka pang suntukan, wala ka namang binatbat.
Nakita ko ng sniper.
Tama ka pare. Okay lang.
Nalagi ka dire sa kampo ni boss. Huwag man kay nga palanggera.
Na, madlok oy.
Palitan kang sigarilyo dito.
Saman.
Ilang malinggay.
Kung wala dito.
Ilang jono.
Sige, muna ko.
Nasaan ang pinagpabili ko?
Ito.
Paa!
Pare, lagot na tayo.
Dali nyo ng buhay sa kampo!
Dali natin to sa kampo! May kumikuntan!
Buhay pa ba?
Buhay pa. Halika, tulungan mo ako.
Abangan sa Bata ni G laban sa Batang Hamog.
So, nandito ako para iligtas kayo tatlo.
Bata ni G, walang binat batang kalaban. Bata ni G, hindi atras sa banggaan. Bata ni G, patuloy kahit masugatan. Bata ni G, tumakas sa tuwing digmaan. Bata ni G,
Ang ganda naman ng babae ito, pare.
Ano naman dito si boss?
Lahat kami Bata ni G, umabot man sa aming hangganan.
Gawin natin gusto natin.
Bata ni G!
Huwag kang mag-alala! Pulis ako!
Salamat po kung ganun.